Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang mga diskwento at pribilehiyo na binibigay sa mga senior citizen. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Anong mga diskwento at perks ang mae-enjoy ng mga Filipino senior citizens?
Mas masaya bang maging senior citizen sa Pilipinas?
Tila nga, lalo na sa mandato ng Department of Labor and Employment DOLI, na palakasin ang mga programang nagbibigay ng benepisyo sa mga matatandang Pilipino. Kung nag-aalaga ka ng isang senior na miyembro ng pamilya, ay update ang iyong sarili sa mga diskwento ng senior citizen sa Pilipinas. Sangkapan ang iyong sarili ng tamang impormasyon upang mabigyan ang iyong mga nakatatandang kamag-anak ng wastong pangangalaga at upang matulungan silang igiit ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng batas. Bukod pa rito, maaari kang makakuha ng mga insight para ihanda ang iyong sarili kapag naabot mo ang iyong mga ginintuang taon. Habang bata pa at may kakayahan, simulan ang pagiging pamilyar sa mga pribilehiyong ito ng senior citizen.
Ano ang edad ng senior citizen sa Pilipinas? Ang edad ng senior citizen sa Pilipinas ay animnapung taong gulang pataas. Ito ay batay sa Republic Act nine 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 four, na karaniwang kilala bilang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Sa ilalim ng R A nine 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 four, lahat ng Pilipinong residenteng animnapung taong gulang o mas matanda ay automatikong may karapatan sa mga benepisyo at pribilehiyo ayon sa ipinagkaloob ng batas. Ito ay umaabot din sa mga matatandang dalawahang mamamayan na naninirahan sa Pilipinas dual citizenship nang hindi bababa sa anim na buwan. Ano ang mga perks o pribilehiyo at advantages para sa mga senior citizen sa Pilipinas? Sa ilalim ng R A nine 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 four, matatamasa ng mga matatandang Pilipino ang mga pribilehiyong ito sa Pilipinas: income tax exemption para sa mga minimum wage earners, exemption sa bayad sa pagsasanay sa mga programang sosyo-ekonomiko, libreng serbisyong medikal at dental sa mga pasilidad ng gobyerno, libreng bakuna sa trangkaso at pneumococcal para sa mga mahihirap na senior citizen, mga scholarship at tulong pinansyal para sa edukasyon ng mga nakatatanda sa mga pampubliko at pribadong paaralan, mga benepisyo sa pagreretiro mula sa S S S, G S I S, at Pag-ibig, mga diskwento sa mga espesyal na programa para sa mga senior citizen, mga express lane para sa mga senior citizen sa lahat ng opisina ng gobyerno at commercial establishment, Sapat na ba para sa pagreretiro? Pinadali ang pagkalkula ng S S S pension, medical benefits for senior citizens. Aside from R A nine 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 four, R A ten six four five provides mandatory PhilHealth coverage for anyone above sixty years old. This coverage is provided in addition to the twenty percent discount and V A T exemption every senior citizen is entitled to. So, how much is the PhilHealth discount for senior citizens? Let's say your elderly loved one requires confinement in a private hospital. The twenty percent discount and V A T exemption are deducted from the medical bill before the PhilHealth benefit is deducted. Meanwhile, the no balance billing policy applies in public hospitals, meaning senior patients no longer need to pay their bills in such hospitals. Even without the member data record, M D R, elderly patients can avail of treatments through their senior citizen I D or any government I D. However, it's better to register as a senior citizen PhilHealth member to receive the benefits more seamlessly. For additional health coverage for your elderly loved ones, look for health cards for senior citizens. H M Os can help cover illnesses or other medical expenses not part of your PhilHealth plan. Sana naibigan nyo ang aking video sa mga diskwento, pribilehiyo, advantages sa lahat ng senior citizen at muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.